May additional ng anak. Ay, bahala na kayo, Lord, sa aming biyahe. Talagang napakabigat na si tingalang-tingala na. Ay, kayo na po ang bahala sa amin.
Ang tanong, mabubuksan pa ito?
Ay, hindi na.
Hindi, mabubuksan pa. Oo, may apat na lang.
Yan. Good morning, guys. Yan, nakaready na ang ating pang ano, pang Bicol. Ay, oh Lord, gabayan mo kami. Gabayan niyo po kami mamaya sa aming pananakbo. Nawa po ay kami makarating ng matiwasay sa Bicol. Ay, punong-puno, pwedeng buksan? Hindi guguho. Eh, atin ang yon. Yan. Bicol from love.
Papunta kami Bicol.
Guys, see you sa Bicol, guys. Thank you.
48 hours later.
Tabas pa ito.
Walang gunting din.
Oo, kung meron. Kasi dito nawawala ang mga gunting.
Pamapakya. Ito na yung baon ni Bibi. Ano na, bata mo ka. Hello sa nanay.
Bulag pa naman ako.
Mahirap talaga.
Parehas tayo, ate.
Bulag na ako eh.
Nabigyan ka na. Asan ang iyong ina? Di ba, mama mo?
Lord, I come to you. Let my heart be changed.
Pero lapit din po kayo doon. Yun, may namimigay din po sila, oh. Yung isang, ano, kuri-kuri. Ah, yung isang, sige po.
Lord, I come to Know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love.
Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. And Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day. By the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, bring me near, draw me to your draw me to your side.
Sir. Yan o, malawak pag ano, tulong-tulong sila.
And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Let your love surround me. Draw me to your side.
Ano, Jo? Bakit?
Pila doon.
Ala sana. Hindi kita pwede diling mag-ano.
Ate, ito na lang po, wala na.
Okay na. Ano yan, si, ano po, pasensya na po, maana po kita si may bagas. Ini na lang po.
Pagbalik na lang po namin uli.
Si abuton na lang po.
Hindi po talaga kasya sa sasakyan kahit anong pilit namin, marami kami mabili.
At least po, igwa man po gararay.
Daw, ano? Salamat.
Pasensya na po, yun na lang po.
Salamat.
Pagbalik na lang po ulit.
Pasensya na, kuya, yun na lang. Hindi na po kinaya.
Walang bigas.
May na si bagas. Si ano po, nakaano na dai naman po. Sana
Pagbalik po namin talagang hindi po kaya sa ano eh, sa sasakyan.
Sige po, pasensya na po ha. Si arabuton na lang po.
Pasensya na po.
Ay, dai po, si po si ano. Si mga magurang na lang po. Dai na po.
Ito, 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 magurang.
May mga na lang po, mga Wala Po kita arabuton gabos.
Ito na lang. na. Ayan.
May mga damit po doon kaso nasa kabila pa po eh.
Alat lang po.
Hindi po talaga kaya kahit anong gawin namin, kahit marami gusto namin dalahin, hindi talaga kaya sa sasakyan.
Nalalas ko lang yaro.
Ito pa man po. Ito pa man, tatay.
Thank you.
Ayan na po, pasensya na. At least po, naka-ano, mana.
Hindi na po inabot. Pasensya na po.
Pasensya na po.
Maano po yung sasakyan, maliit. Hindi na kasya.
Pasensya na po, pasensya na.
Lasing?
Ay, si Kuya. Ay, si Kuya sa laog.
Yo. Si Kuya.
Ay. Ano? Kumusta kayo?
Sila. Nagka-ano pa man? Scooter pa man? May ano mo saan?
Oh, may dadaan. Pakisara.